Guys, bumili pala tayo ng bagong carburetor. Legit five B B Thailand. four thousand two hundred. Yan din dito ha. Ah, yan. Yan, may serial na siya. Yun. Tingin ko plug and play na lang to. Yan mga kamoto. Balot na balot. Against the light. Ito mga kamoto, pag tinanggal nyo yung carb, tatanggalin nyo muna tong, tatanggalin nyo muna yung upuan. Ah, yung, yung battery, tornilyo nito. Apat yan. Tapos pagkatanggal nito, iangat nyo lang. Tanggalin nyo yung screw dito. Dalawa to. Ito. Saka ito. Yan lang ang luluwagan nyo. Tapos after yung luwagan, pwede niyang tanggalin yung sa may gas. Lagay nyo lang ng ano, ng, ng takip, pangharang para hindi lumabas yung gasolina. Pwede nyo na yung maiupot. Saka yung sa may throttle cable to. All goods na yan.
Okay na, nakabit ko na. Ganda ng minor. Tinono ko lang kasi yung diaphragm niya. Pinalitan ko lang ng diaphragm ng luma nito, stock nito. Pero okay na siya. Ganda ng minor, oh. Legit naman siya. Tahimik makina. Tahimik naman. Ganda ng minor. Ganda rin ng hatak. Okay na po mga kamoto. Talagyan na natin yung carburetor. Testing natin, oh. Solid. Ganda ng minor. Alright.